Lalo na po dun sa ating mga business taxpayers na may mga negosyo, lalo na yung mga hindi pa nakaregister, i-register nyo na po yung inyong mga business. Dahil po dun sa ease of doing business and ease of payment, EOPT, nagkaroon po ng batas na tinanggal na po yung registration fee. Kaya po libre po ang pag-register po. Basta meron po kayong business, i-register nyo lang po dito sa amin. Punta lang po kayo sa BIR RDO 55 para ma-register po. Then, after nyo po ma-register, alamin po natin yung ating mga obligasyon. Ano po yung dapat natin mga i-file at bayaran on time. And mai-campaign ko na rin po, mas maganda po kung ma-file natin yung ating mga returns and payment of taxes ng mas maaga kaysa sa deadline para at least hindi po tayo magka-problema and magkaroon po ng magandang ano yung ating negosyo para dire-diretso po at lahat po rest assured naman po, lahat po ng inyong binabayad na taxes is